Hello everyone! Welcome again to Gee Channel. So since na-miss kong kumain sa labas, lalabas tayo for today's video. Kakain tayo ng barbecue sa labas kasi matagal na akong hindi nakakain ng barbecue. So pupunta kami doon sa barbecue house na favorite ng niknak ko. Masarap na barbecue yung kakainin namin. So watch out! See you later! Gigutom ko. Nanungkab ko sa kusina kay gigutom ko. Mangita tag sinina biya. Here's my closet. So daghan tag sinina. Unsa man atong suoton nga sinina ani? Dili ko ganahan aning sleeveless na ko kay kita akong kilikili. Oh no, maitim. <laughs> So mangita tag sinina. Unsa man akong suoton? Ako yung mga blouses diri. Mag-t-shirt na lang guro ko, oy. T-shirt. Wait lang guys. Bihis muna tayo. Ito na lang susuotin ko. Naka-t-shirt lang ako. T-shirt lang tayo guys kasi ayoko nung nakikita yung kilikili natin. Oh my God. Medyo makulimlim. <laughs> So, see you later. Na kami sa barbecue stall na favorite namin. Sinundo muna namin si Mama at sinama na din namin si Papa. Ayan, sinama na rin namin si Sholeng kasi wala siyang kasama sa bahay. Ayan, papunta na kami. At doon kami magdi-dinner sa barbecue stall. Oh no, medyo mahangin sa labas kasi hindi talaga kami nag-i-aircon dito sa sasakyan. Kasi ayaw talaga ng aking Junakis na mag-aircon kami, gagamit kami ng aircon kapag nagbabiyahe kami kasi nahihilo daw siya at ayaw niya yung amoy ng aircon sa loob ng sasakyan. Ayan, at nagbabiyahe na kami ngayon. At ayan, malapit lang kasi sa amin, hindi masyadong malayo yung barbecue stall dito sa place namin. So ayan, pagdating namin ay umorder na agad-agad ako kasi nagugutom na ako. It's already 6:25 p.m. So malapit nang gumabi, medyo madilim-dilim na ng konti dito. Kaya pumili na ako kaagad para ipaluto namin. So unang-una kong pinili talaga yung isaw kasi favorite namin lahat yung isaw. At saka umorder din ako ng hotdog para kay Sholing sa pamangkin ko yung bata. Kasi favorite din niya yung hotdog with cheese. Inorderan ko din siya. Tapos umorder din kami ng bagaybay ng manok. Meron din kaming inorder na Ulo ng manok at saka nag-order din kami ng pork kasi masarap din yung barbecue na pork nila dito. Umorder sana ako ng liig ng manok kaya lang ayaw pala ng anak ko ng liig ng manok kaya sinuli ko na lang. Masyadong madaming cholesterol itong mga in-order namin.
Pero
Okay lang, paminsan-minsan lang naman ito, hindi naman ito araw-araw. Kumakain lang kami ng ganitong barbecue. Mga siguro mga once in 3 months. So, okay lang naman kumain ng ganito kapag paminsan-minsan lang. So, not bad naman sa katawan natin. Pero kung araw-arawin mo ito, hindi talaga siya pwede kasi masama sa kalusugan, makolesterol kasi ito, lalong-lalo na sa mga high blood. Oh my God, high blood pa naman si mama at si papa, pati na rin si hubby. At dahil natapos na, pinatotal ko yung order ko, pinaluto na namin kaagad dahil medyo gutom na din kami. At unti-unti na rin dumadami yung mga tao kasi masarap kasi at dinadayo itong barbecue stall na ito. Masarap kasi yung timpla ng kanilang barbecue at saka marami ding tao ang pumupunta dito gabi-gabi kasi dito sila kumakain. Mga pamilya, mga mag-boyfriend, magnobyo, magnobya, pumupunta sila dito at nagbabanding, kumakain. Yung iba naman hindi na kumakain sa kanilang bahay. Gusto ko talaga dito kasi nung minsan bumili kami dito, nagustuhan ko talaga yung timpla ng kanilang barbecue. Yung lasa is Pinoy lasa talaga, pang Pinoy talaga, at saka affordable, very affordable sa masa dahil napakamura na kanilang mga barbecue dito. Yung isaw is 7 for 20 pesos na. Mabubusog ka na talaga sa 20 pesos mo. Tapos yung rice nila dito is 10 pesos only. Actually, 3 beses pa nga kaming nag-order ng rice kasi naubos agad yung rice. Kasi pati yung rice mismo nila dito, masarap talaga. Masyadong malambot at mabango yung rice na siniserve nila dito. Kaya gaganahan ka talagang kumain. Madami talaga yung mauubos mo at makaka-order ka talaga ng <laughs> extra rice. Si Nicole nga ang daming naubos na barbecue. Pagkatapos namin kumain ay nagtatawanan pa nga kami kasi binilang namin yung ilang stick yung naubos. Ilang stick ng barbecue yung naubos namin. So si Nicole nakaubos silang dalawa ng kanyang papa ng 23 sticks ng barbecue. Tsaka si Lolo naman nakaubos ng 14 sticks ng <laughs> barbecue. Oh my gosh, ang dami. Si Mama naman nakaubos ng 10 sticks ng barbecue. Samantalang kaming dalawa ni Sholeng, eh tig 4 na sticks ng barbecue. Pero actually, busog na busog talaga kami at satisfied talaga kami sa kinain namin. Yung bata naman kasi hindi masyadong malakas kumain yon. At saka hindi rin kasi mahilig sa rice si Sholeng, yung bata na pamangkin ko. Matapos niya maubos yung kanyang 1 cup of rice, kinain niya naman yung kanyang Bagaybay at saka yung hotdog na without rice na lang kasi favorite niya papakin yung bagaybay na talaga ng chicken. Kanina umorder kami ng Sprite na soft drinks, kaya lang ang sabi ng isang tindera na ubos to yung kanilang Sprite kasi gusto talaga ni Mama yung soda inumin pagkatapos maghapunan, pagkatapos kumain ng ganitong barbecue. Kaya lang sabi ng tindera, yung servidora, wala na daw Sprite. Puro na lang daw Coke yung natira. Kaya ayon, sinabi ko nakisuyo na lang ako na magpabili kami sa kabilang tindahan ng Sprite kasi ayaw ni Mama uminom ng Coke. So ayon, dumating yung Sprite namin bago pa man kami natapos ng aming hapunan. Ayan, busy-busy yung mga people sa kakakain. Masarap talaga yung pagkain kasi dito at saka very mura. Very affordable, hindi mo talaga mapi-feel na expensive yung kanilang presyo ng kanilang barbecue dito. Kaya naman dinadayo talaga ito ng mga customers gabi-gabi. Marami talaga silang suki dito dahil sa bukod na masarap, affordable talaga yung presyo ng mga barbecue nila dito. Kanina nabanggit ko na sa inyo yung presyo ng kanilang isaw, 7 sticks for 20 pesos only. So not bad talaga, ang mura talaga. Samantala yung kanilang bagaybay 10 pesos, yung chicken skin na malaki is 10 pesos din yung isang stick. Yung ulo is 15 pesos yung isang stick at saka yung hotdog nila with cheese is 12 pesos only, di ba? Napakamura. At saka yung kanilang barbecue na pork na masarap din yung lasa is 5 pesos lang yung bawat isa, di ba? Sobrang sarap at sobrang mura talaga. Tsaka sulit na sulit talaga yung babayaran mo dahil masarap naman talaga yung pagkain nila. Mapapadami ka talaga ng pagkain dahil sa sobrang sarap ng lasa nito. Hindi kagaya sa ibang barbecue na hindi mo talaga mapi-feel yung sarap. Malalasahan mo talaga yung napaka kakaibang timpla ng kanilang barbecue dito. At saka isa pa, itong barbecue nila dito is lutong-luto talaga. Hindi talaga minamadali yung pagluto ng kanilang barbecue dahil alam nyo kasi masama kasi sa kalusugan kapag hindi masyadong maganda yung pagkakaluto ng pagkain kasi mayroong mga salmonella, yung mga ganyan. Pero dito kampante ka na safe talaga yung kinakain mo dahil lutong-luto talaga, hindi talaga minamadali yung pagkakaluto ng barbecue. So ayun na nga guys, sarap na sarap yung pagkain namin habang nagkukwentuhan at ayun, hindi namin namalayan na naubos na pala namin lahat. Ang dami na pala naming nakain. At pagkatapos namin dito ay pupunta naman kami sa kabilang lola ni Nicole. Ihahatid namin siya doon kasi gusto niya magbakasyon muna doon kasi wala nang pasok. So ayun, magstay muna siya doon hanggang fiesta kasi malapit na yung fiesta doon.
At doon muna siya magstay at manonood siya ng mga palabas sa mga sa gym or mga palabas na sa mga barangay, yung mga ganun ba. At saka naboboard na rin siya sa bahay, nababagot na siya sa bahay na walang ginagawa. So ayun, nang magpaalam siya na magbakasyon muna sa kanyang lola ay pinayagan naman namin siya kasi hindi naman yun ibang tao, sa kanyang lola naman yun kasi wala naman siyang ginagawa dito sa bahay at tapos na siyang magpasa ng kanyang mga homeworks at saka mga projects sa school. At saka sa susunod na buwan is enrollment na naman, July. So pinayagan namin siya na magbakasyon muna sa kanyang lola. Anyway, malapit lang naman yun. Pwede lang naman namin siya puntahan anytime. By the way, ito nga pala si Mama, muntik na hindi makasama dito sa dinner namin. Kasi umalis pala siya kanina, hinanap namin siya kanina, yung nakita namin si Papa lang. So sinabihan namin si Papa na kung gusto niyang sumama sa amin mag-dinner, kakain kami ng barbecue sa labas. Sabi naman niya, oo naman kaagad. Oh, sobrang ano siya, excited na agad. Pumunta agad sa bahay at sumakay agad sa sasakyan. <laughs> Samantalang si Mama naman, hinanap pa namin kasi di namin alam kung saan siya nagpunta. So tinanong namin si Papa kung saan siya nagpunta. Nandun pala sa kabilang bahay, sa likod ng simbahan. <laughs> Nag-ano siya doon, nagsiga siya doon. Sa kabilang bahay ng kapatid ko, nandoon siya. So sinunog niya yung mga damo doon. Pagkatapos naman namin kumain ay umalis na kami kaagad doon sa barbecue stall at nagpabili naman si Nicole ng kanyang skincare or skin cleanser. At si Papa naman, habang ako bumibili ako sa botika ng skin cleanser ni Nicole, Papa naman, pumunta naman pala dito sa Lotto store kasi gusto daw niyang tumaya sa lotto.
Si Lolo ni Patag sa loto.
So ayun, hinintay na naman namin siya na matapos tumaya ng kanyang lotto. Hindi ko alam kung ano yung number niya, may number pala siya.
Huy, milyonaryo na si Lolo og makadaog.
Kata dito nak.
<laughs>
Nak. Okay.
We are here.
What to number nimo ba?
Beng. Beng.
Oo, naku nimo sugarol.
Og makadaog si Lolo og loto, unsay mo ipapalit?
Kuan, cellphone, iPhone.
iPhone?
iPhone mura.
<laughs> Ikaw la, unsay may papalit la?
Sige.
<laughs>
Palitan na ka.
Gusto ko house and lot.
Nga.
Char.
Matapos kong bumili ng skincare, bumalik na kaagad ako sa sasakyan. Tapos nakita ko si Papa na tumaya pala siya sa 658 na lotto. So matapos siyang tumaya, tinanong ko siya kung ano yung bibilhin niya kapag nanalo siya sa lotto. Hindi ko alam na may number pala siya.
Og makadaog ka sa loto, unsay imong paliton?
Ha?
Og makadaog ka sa loto, unsay imong paliton?
Wala ko palit to.
Sa di ay?
Pangatag mo mga pobre.
Pahatag sa mga pobre? Sana all! <laughs> Sana all! Kuyawa ni mo, Looy. <laughs>
Gala ko taon ta siya.
<laughs> Kuya ang lolo oy, makadaog daw siya lotto kay wa daw siya paliton.
Ang sagot ni Papa sa tanong ko na kung ano yung bibilhin niya kapag nanalo siya sa loto, ang sagot niya is wala daw siyang bibilhin. So, ang gagawin daw niya sa pera na napanalunan niya is pamimigay daw niya sa mga mahihirap. <laughs> Natawa ako sa mindset ni Papa, may mga pag-iisip pala siya na ganun. Kinabukasan, gumising siya ng maaga, pinuntahan niya ako ng maaga sa bahay. Sabi niya sa akin, i-search ko daw kung ano yung resulta ng 658 na loto sa internet. So ayun, ito yung resulta sa kasamaang palad na talo siya at hindi siya makapagbigay sa mga mahihirap. <laughs>